Eh, yung mukha ko eh. Oh, di ba?
Tuloy mo yan.
Tinitingnan ko lang kung may ano eh, may tagyawat ba eh. Meron nga. Ito, sakit oh. Ano? Grabe naman yan na ba? Tinatagyawat na ako sa maling babae ah. Yung hirap eh pag nga ano eh, natagyawat eh. Di ka tulad ni parang R J oh. Chill lang. Ah, si pare kasi, ano yan eh, alam mo naman, si pare pa. Grabe yan eh. Grabe tagyawat ko oh.
Oo, siyempre.
Natagyawat talaga ako. Ano na parang R J oh. Grabe talaga ang tagyawat ko ah. Grabe yan ano. Tanggal talaga yung ano ko ah.
Pare, suso ka.
Sa maling tao ah. Ayan oh. Tagyawat oh.
Tigilan mo na yan, pare.
Pare oh.
Nakitaan lang kita.